Okay, X R one two five tayo mga boss. Uh, ito, dinala rin sa akin dito mga boss. Ang problema nito, pag hinata mo, bigla siyang namamatay. Tapos yun, uh, tinesting ko na mga boss kasi ang, ang dami ko na <laughs> katitesting, mga elastic ko. Parang nasa limang testing ko mga boss. Uh, ano siya, pa-, padating-dating yung kanyang pagpatay. Gawa ng yun. Tinesting ko, tinanggal ko yung spark plug cap, tapos tinanggal ko na rin si carburetor. Uh, ganun pa rin. Uh, basta ano na, uh, pag hinataw mo lang siya, doon lang siya lumalabas yung, yung kanyang palya. Tapos pag pumalya, mamamatay. Tapos tigil mo, andar ulit. So yun, yun ang problema ni X R one two five. So parehas ito ng X L one two five na bago ngayon. Uh, pero ang makina naman niya, halos kamukha na Supremo. So dito, ang mga ginawa na nga natin, nilinis yung karburador. Uh, yung spark plug nito bago, pinalitan na rin natin ng bago para matesting. Kasi yun nga, uh, papatay-patay. Ayan, iniangat ko na yung kanyang high tension wire para makita natin kung saan siya nagkakaproblema. So kapag ka namatay, meron naman siyang kuryente mga boss, malakas. Kaya yun, nagpunta nga tayo sa karburador pero wala doon ang problema. Uh, sa totoo lang, ito medyo masakit sa ulo tong gawin kasi yun nga, uh, pag namamatay siya, meron siyang lumalabas na kuryente pero diretso patay mga boss. Kaya mag-iisip ka kung ano ang nagkukulang, gasolina. Kasi meron siya, oh, meron siyang kuryente kapag ka namamatay. So, nag-focus muna ako sa, sa, ano, sa fuel system mga boss. Pero nung matapos natin, na-confirm natin walang problema sa fuel system, dito tayo sa ignition system mga boss.
At ayan, kung mapapansin nyo, diretso patay pero may lumalabas sa kuryente. So, hindi tayo magkaakalang kuryente ang may problema nito. Pero sa bandang huli mga boss yun, nasa kuryente ang problema, wala sa fuel system. Hindi, tanggal na. So ayun, problema nito C D I mga boss. Tapos testingin uli natin yung kanyang stock na C D I. Balik natin para makita nyo rin yung pagkakaiba. So ito uli yung kanyang original na C D I. O diga, yun, namamatay. May kuryente. Ah, masakit man din sa ulo. So ito na, C D I ang problema. Kalimitan kasi kapag C D I, nawawala yung kuryente. So ito mga boss, may kuryente. Hindi nawawala, pero ayaw umandar, namamatay. Ayun lang.